What's up? Good morning, good morning, good morning sa ating lahat mga katropa. Kumusta kayo? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Yan, for today's video mga katropa, ngayon paalis na sana ako galing ng trabaho. At magbabiyahe sana ako ng angkas, ngunit pag-start ko ng aking motor ay ayaw nang umi-start. Pero may power siya mga katropa. Yung motor ko po ay click yan, oh. Click. Ayaw nang mag-start. Nawala yung starter niya at saka yung busina, pero yung ilaw niya gumagana. So ngayon, uh, binuksan ko yung battery. Ito, chinik ko yung fuse niya mga katropa kasi may power naman. Sabi dun sa kasama ko, tinanong ko kanina, bakit kaya yung motor ko ayaw mag-start pero may power? Itutulak ko na sana mga katropa papunta doon sa pagawaan. Medyo malayo-layo pa naman dito kasi nandito tayo ngayon sa Makati, walang pagawaan dito na malapit. Sabi ng kasama ko, baka fuse yan, check mo muna. So ngayon, try natin. Chinik yung fuse. Buksan na natin mga katropa. Ayan o. At dito, dito makikita sa uh, ibabaw ng cover na yan, nandyan pala naka ano yung fuse, yan o, mga nakalinyang fuse. Diyan nyo lang tingnan sa ibabaw ng takip ng battery dito sa side na to. Nandyan yung E C U, horn, tapos main. Yan. Tapos yung sa horn kasi yun ang wala. Ibig sabihin, ito yun. Yung sa una na yan. Yan. Yan yung unang fuse. Yan, titingnan natin. Yan, tingnan natin, natanggalan natin yung fuse. Yan, putol nga mga katropa, o putol dito sa fuse. Ito natin kung ito ang dahilan kaya ayaw siya mag-start at walang busina. Kasi ito yung nakalagay dito sa may cover niya sa horn. Pero ngayon lang ito nangyari sa akin mga katropa eh. Pero pagdating ko dito kagabi, okay naman siya. Hindi naman ako namatayan hanggat na nag, na-park ko siya. Ang ginalaw ko lang dito kagabi kasi itong chargera ng lagayan ko ng charger, ito, hindi na ito gumagana kaya tinanggal ko, binunot ko yung wire doon sa loob ng charger. Pero hindi naman siya na-under kagabi na binunot ko eh. Tapos tinapon ko na yung lagayan ng charger. Hindi naman siya naka-start. Kaya di, di masabi na nag, ano siya, nag-short. Kaya lang, ngayong umaga nung pinapandar ko na, ito na ayaw na umandar. So ngayon, wala tayong reserba na ano, na fuse. Gagawin natin ito, ano muna, gagawa natin ng paraan na Malagyan natin ng wire na maliit dito. Irekta natin. Yan. So ngayon, wala tayong dalang fuse. Mamagikin muna natin. Dapat mayroon kayong wire na maliit. Ganito lang. Irerekta muna natin. Yan. Yan. Ganito. Para lang makatakbo tayo papunta doon sa shop, makabili tayo ng bagong fuse. Kasi wala tayo, naubusan na ng reserba. Gaganyan nyo lang mga katropa. Yan, yung maliit na wire lang ha. Parang gabuhok. Para kung mag-short, mapuputol ka agad. Yan, ganun lang. Yan o. Isang ikot lang siguro. Kasi baka mamaya di ka agad maputol pag nag-short. Isang ikot lang. Pero mamaya papalitan naman natin to pagdating doon sa may shop sa Kalawaan. Bili tayo ng bagong fuse. Ganito lang, rekta. Kaya kung magkataon, nangyari to sa inyo mga ka paps, ito lang gawin nyo. Pag nawala yung busina sa busina at saka starter, yun lang, buksan nyo, tingnan nyo yung fuse doon. May guide naman dito, yung guide. Ayan o, horn, main, back up. Yan. Ay walang busina sa horn ko yung, kaya yung sa horn yung tinanggal ko. Saka ito ibabalik na natin. Babalik na natin mga katropa dito, yan o. Yan. Kabit na natin. Ngayon is titesting natin kung gagana siya sa start. Siya natin. Yan. Uy, gumana na yung busina niya mga katropa. Kanina wala yan. Ibig sabihin, i-start na rin yan.
Hmm. Nag-start na mga katropa. Okay na. Yan. Andar na oh. Yan lang palang problema niya. Fuse. Yan oh. Magtutulak na sana ako. Malayo-layo pa naman dito ang pagawaan. Buti na-check ko muna yung fuse niya sa battery. Meron naman palang guide. First time lang kasi ito nagkaganito eh. Uh, nagkaganyan kaya di ko pa yan nagagalaw. Kaya sa inyo mga paps, baka mangyari din sa inyo yan na pag-start nyo, may power naman siya pero wala siyang busina at saka starter, pero may power. Yun pala ang problema nun. Fuse. Yung fuse. Eh, although wala na akong reserba dito, kaya ginawa natin paraan na itong wire na to na maliit na hibla. Yan ang ikabit nyo direct. Tapos ngayon bibili na tayo ng bagong fuse doon sa pagawaan kasi mahirap na eh. Baka mamaya mag-short ulit tapos di kagad mapatid yung nilagay natin na wire. Masunog yung kuryente natin. Ay, masunog yung wiring natin. Yan. Hanggang dito na lang yung aking video. Sana sa mga kaparehas ng aking motor may natutunan kayo kung sakali ma-encounter niyo yung ganon. See you next vlog mga katropa. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa akin munting YouTube channel, huwag kalimutan pindutin ang notification button para updated kayo sa aking mga video. Yan. See you next vlog. God bless you all. Ingat po tayo parate. Bye-bye.